Kakalabas namin ng expressway sa N L E X. And ang oras natin is two forty-three. Papunta kami ng Baguio with my family. Ayan. Uy, may kiss ah. Sana all ah. So kakain lang kami ng hapunan doon, tapos baba na rin kami mamayang uh, gabi. Kasi anong oras na rin tayo makakarating doon? Around six thirty or six kamo na. Depende sa takbuhan natin. Pero wala naman kasing traffic ngayon. Ganda ng ano nyo, Raptor nyo. Alright, so magda-drive muna tayo para safe ang ating uh, travel. Babush. Sa stopover muna kami dito sa Petron N L E X. Bibili lang kami ng maiinom dito sa Starbucks. Kasi medyo nakakantok to mamaya. Medyo masikip na rin yung uh, southbound dito sa may N L E X kasi nag-uuwian na yung ibang galing probinsya. So mamaya sana hindi natin maabutan yung ganong traffic. Matagal lang tong ano, mabagal lang tong drive-thru dito sa may Petron. Pero all goods lang. Laban. Pampagising mamaya. So ang agenda natin sa Baguio mamaya, hindi pa namin alam kung ano. Kung kakain lang tapos baba na din. <laughs> Kasi kahapon, nang trip lang din kami, umakyat kami ng Tagaytay, bumili lang kami ng beef, bumaba na rin kami agad. Ganun lang yung nangyari kahapon. Kunin lang natin yung inumin natin dito. Yes! Ayos pala ito, mami. Look, oh. Look. Oh, yeah. <laughs> Ang ganda ng camera ni mami. Ako yung gumagamit ng Osmo Pocket three niya ngayon. Ayan, oh, meron sariling active uh, face tracking. Oo. Ang kulit ang putek. Tapos gamit natin yung Mini three. Ah, Mini three. Mic Mini ng D J I. Ah, ayan. Ah, Vito. Shout out Starbucks.
Ingat po, have a nice
Thank you, thank you. Ah, ma'am. Tapon na? Walang tissue. Wait lang, bebe.
Pwede, hindi pwede, wala
This yours na lang, ma'am.
kami gagamitin.
Antok si ma'am.
So, Daddy?
Alright. So, kakarating lang namin dito sa may uh, kilometer one thirty-four. T P L E X. Pupunta tayo ng Baguio. Papagas lang tayo ngayon. Dito sa ating B R V. Kasi kulang na eh, yung gasolina. Ayan. Woo! Ang init. Ang init mag-vlog pero G lang <laughs> tayo. Meron ba tayong siguro isang oras para makarating ng Baguio City? Kaya lang tayo doon and then let's go. Balik na tayo ng Manila. Alright. Mga isang kilometro na lang, mag-exit, mag-exit na tayo ng Rosario, La Union. And then, di ko alam kung saan kami daraan, dadaan, kung uh, Kennon Road ba or Marcos Highway. Kasi alam ko ang Kennon Road, merong ginagawang shed doon, yung ano, yung parang tunnel. And one kilometer toll plaza ahead. Ayan, oh. Lapit na tayo. Ganda, wala masyadong ano. Magkano na lang kaya natira sa uh, load natin? Uy, three eleven. Tagal, akala ko walang laman ah. May, meron pang pa-suspense. <laughs> Suspense ang Potex. Ayan, so ngayon, saan tayo, ma'am? Mag-ano na lang siguro tayo. Kennon Road, no? Baka yung nadidit, ha? Tanong natin dito sa mga ano dito, mga pulis. May mga pulis dito eh. Kung okay lang ba dumaan ng Kennon Road ngayon. Alright. Ang walang nakaabang ah. Hmm, kapag ka kasi sa may Marcos Highway tayo, malayo ang iikutin natin eh. Ha? Ano, ma'am? Chief, good afternoon po. Okay lang ba dumaan ng Kennon Road? Kennon? Hindi naman po ba traffic kaya? Okay lang. Salamat. Thank you po. Okay, dito na tayo sa may Rosario. At nag-C R lang kami dito sa may Petron. Dadaanan natin mamaya. <laughs> Say hi.
Ah!
Hmm, kiss nga ako. Mm.
Ah.
Dadaanan natin Kennon Road. Kasi okay daw dumaan doon, sabi nung pulis.
Yes.
Tapos nung tropa natin sa Baguio. So doon na lang tayo dadaan. Kakain lang kami saglit and then siguro ikot lang kami somewhere doon, then uwi na rin kami ng Manila. Hala, what's that? Okay. So, ganun lang yung trippings natin ngayon.
Hi.
Mga kabolay.
Yeah.
Eh, sabihin mo nga kabolay.
What's it?
<laughs> Ala, ang ingay naman. Ang ingay naman ng bebe ko na yan. Ah, where's your water? Ayan, andiyan na si ma'am. Alright guys, babush! Welcome to Benguet Province. Ang oras natin, five forty-three ng hapon. At feeling ko malamig ang Baguio ngayon. Dumaan kami ng Kennon Road. Kakapasok lang namin ng mga ilang kilometro pa lang mula doon sa Welcome Benguet Province. Dito sa Kennon Road. Bigla namang umulan. So basa yung daan ngayon. Tapos etong traffic na to, feeling ko ito na yung sa rock shed eh. Yung kahabaan ng traffic nito. So ito yung ano pala. Ito yung sira, yung gumuho nung mga bagyong nakaraan. Ito pa rin, hindi pa rin pala naayos. Ganun pa din. Buti na lang yung ulan, dumaan lang, hindi ganun tuloy-tuloy. Tapos yun, no, pababa yan, no?
Nagkaroon ng daan dito, Dad, kasi gumuho.
Ah, yes. Naging dalawa.
Kaya siya may pataas.
Ah.
Pero dati, di ba, isa lang?
Sa baba lang yan, ata. Grabe yung Wigo, bo. <laughs>
Dad, ay, dito ako.
Ayan, no. Tapos may baha dito. Medyo malalim-lalim din. May baha. May baha.
Later na yun, wipe na mami. Uy! Hindi na yung hands mo.
Tapos after nito, ito naman yung sa ano, yung sa rock shed. Okay, tapos na pala dito yung rock shed, kaya hindi na ganun ka-traffic. Ayan, no. Yeah. Dami nakamotor, oh. Wow! Ganda, ah. Daming riders, oh. Kaya pala hindi na ganun ka, ano, ka-traffic. Ang hindi na natatapos yung sira kaninang daan na inakyat natin kanina. Yun na lang.
Okay, uwian na. Kung mapapansin nyo yung ilaw ko, dilaw na. Napundi talaga yung stock light nitong headlight nitong B R V natin. Buti na lang meron tayong extra na ilaw. So pauwi na tayo ng Manila. Kakatapos lang namin kumain sa Cafe by the Ruins. Alright. Sa mga pasalubong, dinaanan lang natin kanina talaga yan eh. Okay guys, so tumigil lang kami dito. Bumili kami ng gulay kila ate. Ayan, dito sa may Kennon Road. Ito yung mga gulay nila oh. Ayan. Hi. <laughs> Ang galang-galang pamilya. <laughs> Tapos, napundi yung ilaw natin kanina. Napundi yung ilaw ko kanina. So, di na siya yung stock. Di na siya yung stock na ilaw natin. Pinalitan ko ng kulay dilaw. Buti na lang meron akong ilaw na nabili noong nakaraan. Pero, pang fog light ko sana yon. Pero buti na lang nagkasya dito sa B R V natin. So, isasabay ko na rin yung review nitong, uh, Neo Glow na nabili ko sa Shopee. So, ito yung kanyang box. Ayan o. Tapos, ito yung specs. So, bali H eleven, tapos one hundred watts lang yung ilaw. Pwede na din. So, one thousand three hundred ata yung bili ko nito. So, testing natin dito sa daan yung kanyang liwanag. Bale, ito yung output niya. one hundred watts, no? Nilagay ko siya sa low beam ng headlight ng Honda B R V. All goods naman siya kanina. Tapos ito naman yung high beam natin. Ayan, pagka naka high beam. Yan yung stock na bulb ng Honda B R V sa high beam. Pero magpapalit ako ng white sa mga susunod na araw. Magiging fog lamp na yung kulay dilaw na yan sa mga susunod na araw. Pero so far so good, no? Kung gusto nyo magdilaw na headlight, all goods. Ayan, dito tayo sa may Kennon Road to mga kaibigan, mga kabolay. Neo Glow goods din naman pala, one hundred watts. Alright.